Paggabi, mag-isa lang siya dyan. Wala siyang kasama.
Mm-mm.
Tapos, hindi siya pwedeng lagyan ng ilaw kasi sinisira niya lang.
Oo, mga ilang taon na po siya?
twenty.
Ah.
Angelica Castillo ang pangalan niya.
Mm. Eh, ang pamilya niya ate.
twenty years. Nandito lang daw yun, kaya lang di ko man kasi alam kung saan Hindi, hindi na siya inaasikaso.
Hindi na siya pinapa, ano, hindi na siya inaasikaso.
Parang ano kasi, nananakit daw kasi yan.
Ah, pinabayaan na. Ah, nananakit.
Kasi nga, napapalipasan nila ng tubig.
Oo. Yung iniistayan niya, napakadilim.
Andi, ayan.
Baka may ahas.
Yan, oh. Hindi, wala naman. May aso.
Tatawid tayo sa ano?
Mabait naman yung aso dyan. Sa tatawid tayo.
Tatawid tayo dyan sa ilog?
Oh, ito, dito.
May tulay yan?
May tulay. Kaya lang, isa-isa tayo kasi medyo bulok na yung tulay.
Oo, may rescue po kami. Oo, may rescue kami ate. Ano to? Babae po.
twenty years old.
twenty years old pa lang.
Pinabayaan ng family.
O, isa-isa lang daw. At ano sira yung tulay? Wait lang.
Kasi, ang lalaki niyo. Baka, <laughs> may aso dito kaya lang tulay na. Angelica? Be? Taga Bicol to.
Bicol po?
Oo.
Ay, Bicol din po kami.
Ako rin, Bicol din.
Oo, Bicolano.
Be? Nagkakan ka na ya ba? Nagkakan ka na? Hindi pa? May nagkatod na sa imo? Ha? Wala pa nagkatod sa imo? Ha? Ay, buray ni niya pala.
Kumain ka na, be?
Wala pa pala.
Ay, hindi ka pa nakain.
Kasi pinahatidan ko to sa ano, kapitbahay namin.
Ay, bata.
Sabi hinatidan na daw niya.
Mm, bata pa siya.
Ano, ano pagkakan mo kasi bago, be? Anong oras ka tigdarahan ng pagkakan? Anong oras ka tigdarahan?
Bicol pala sila, ma. Bicol.
Bicol to, taga Tabaco, Albay.
<clears throat>
Naawa ako dito kasi pina, pinabayaan.
Marunong ka mag-Bicol, be?
Marunong yan.
Nasa kubo lang po siya nakatira.
Kawawa. Tapos wala siyang ilaw.
Wala siyang ilaw. Ikaw lang mag-isa dito? Pakausap mo nga.
Siya lang. Alam mo, almost two,
Angelica?
O, ito si ma'am mo.
two weeks.
Kausapin ka ni ma'am.
Almost two weeks na siya dito, kuya.
Angelica?
Ay, two weeks na.
Kakaawa nga. Ang inaano namin, yung safety kasi niya, dalaga siya eh.
Mm. Mm. Oo.
Sabi mo?
Naawa ako dito sa bata eh.
Ay! Mga kaibigan mo yan sila, mga
Kumain ka na? Ka ba kumain?
Kasi dinalhan na yan ng ano, kapitbahay ko.
kaibigan mo yan. Relax ka lang.
Kasi minsan nakakalimutan niya.
Hindi mo yan sila, hindi ka nila awayin. Mga kaibigan mo yan.
Nalilingawan kaya niya sa pag may
Ang nara...
Ay,
nagtao ng
Ah, nalilingawan
Sa
okay, okay.
niya.
katabi ko kaya, pigtawa na siya.
Mm.
Kumain ka na?
At ito daw po ay ano,
Maganda siya.
Ay, mga
Maganda yan, maputi.
parang...
Nung dumating yan dito,
lalaki, mga gwapo yan. Ito ba yung
Parang inaano siya.
makinis siya.
kababayan mo, Beo?
Makinis siya nung dumating yan.
Parang inaano siya dito.
Tapos,
Tanggalin natin ito basa.
Inaano ng mga lalaki to?
ayaw niya.
Tanggalin.
Pinupuntahan siya dito?
Ewan ko, di ko alam kasi.
Parang naano siya.
Kaya nga. Tapos, galit, galit siya sa lalaki.
Pinagsasamantalahan. Oo. Mga Bicol pala kayo, ma'am.
Ano, sir? Pa?
May mga Bicolano pala kayo.
Ay, Ilongga ako.
Ay, Ilongga siya si Mamang
Ilongga siya, ako Bicol.
Taga Bacolod ako.
Bicolana. Mm.
Ang ang point ko lang sa kanya, sir,
Naawa ako dito sa bata.
Mm.
siya lang mag-isa talaga dito.
Ay, mag-isa lang po siya. Kawawa naman, ano.
Tsaka ayaw niya umalis kasi basa to, oh.
Nasa kubo lang siya.
Basa lahat ang hinihigaan niya, pati kumot,
Mm.
Ayaw niya, ayaw niya
binabasa niya.
Mm.
lumipat.
Ayaw niya lumipat. Pero baka makonvince po natin siya kasi kawawa naman.
Saan, saan siya pwede? Usapin mo.
Kailangan talaga niya ng ano, ng
Po?
Saan siya pwede dalhin?
shelter. Kawawa naman.
Kung ano po, kung gusto niya po, sasama po namin siya para maano siya.
Kasi sir, na, na ano, na ano ko na kasi, humingi ako ng ano, kung anong proseso.
Mm.
Sabi sa akin niya, man, hindi ikaw pwede na mag-process na maalis siya. Diyan ka lang daw ka mag-ano talaga.
Mm.
Kasi hindi ako pwede. Ngayon, kanina, nakuha ko yung number ng kapatid niya, tinatawagan ko, hindi niya ako sinasagot.
Eh kung wala na, kung wala naman pong response sa family, pwede na po siguro ang ibang tao.
In-off niya. Yun nga, sir, ang gusto kong malaman, kung wala na talagang response sa family, kung pwede tayo na lang.
Oo. Kasi kung tinatawagan niyo na po, tapos wala naman siyang ginagawa, ano pa po, kailangan pabayaan natin yung bata, di ba?
Kasi, sir, kawawa na talaga siya dito.
Oo, kawawa talaga siya.
Yung safety niyang kailangan eh.
Oo, hindi pwedeng pabayaan yung mga tulad nila.
Pwede ba yan, sir, i-direct na lang siya sa mental? Kung ano.
Pwede naman po, kung ida-direct siya sa ano.
I- idaan natin sa barangay o sa D S W D?
Oo. Pwede naman po kung ganun po yung ano, para ano siya.
Sa barangay na lang.
Mm.
Teka lang. Ano, G? G? Dali na muna. Ano mo muna kasi basa yung kumot mo.
Buko nga ni. Pag abo niya, abo niya. Dahil may marita man pwedeng piriton ta
Mm. Oo, ayaw niya daw.
Pag sinabi niya abo, ayan.
Ayaw.
Mm.
Ano kaya pwede natin?
So, so ano nga na yung kumot niya piglabhan ko kaya nang pinasa.
Lumapit na po ba kayo ng barangay?
Oo, sabi nila, on the process na daw, ikukontakin na daw yung kapatid.
Ano pong sabi nila? Mm.
Dapat nung thirty-one kinuha.
Oo.
Mm.
Kahit di naman natuloy.
Umabot ng August last week.
Mm. Wala pa rin.
Tapos kahapon nagsabi na bukas daw kunin. Hindi pa rin, wala pa rin nangyari.
Wala pa rin. Asan kaya ang pamilya ni ano?
Kasi nakakaawa to open dito kahit sino pwedeng dumaan.
Oo.
Nakakaawa kaya.
Opo, at delikado, babae pa naman.
Kaya nga.
Paano kaya yan mapaamo natin?
Ano, ano kaya sir ang first na procedure gawin natin dyan?
<laughs> Kaya yun, dapat po inaksyonan na yun ng ano eh.
Wala ko eh.
Uh, automatic dapat inaksyonan na siya eh. Tingnan mo yung kalagayan niya dito oh.
Kakaawa siya kung tutuusin. Tingnan niyo naman ang gulo-gulo na.
Oh.
Tapos pag naulan, naulan din dyan sa gilid. Dili, ilalagay nga namin minsan yan.
Kumain na ba to siya?
Hindi namin natatakipan yan. Kasi pag tinakpan
Na, pinapakain namin yan siya.
Ano pong pangalan niya?
Si Angelica Castillo.
Angelica. Angelica!
Andyan, Castilla.
Naman.
Angelica.
Angelica!
Be, tukaw ka ngo na bisaglit, be.
Kaibigan mo kami. Mm.
Tukaw ka ngo na.
Dali na, kay, bilang kitang Piattos.
May Piattos sindaming dara.
Ano, gusto mo bilang kita ngayon Piattos?
Oh, Piattos daw.
Piattos kasi na.
Gusto mo Piattos?
Piattos? O ano, fried chicken?
Ha? Mm. Anong gusto mo?
Kasi sir,
Tatabangan ta kaya ninda, bebe.
Mm.
dinadala namin siya ng pagkain, hindi niya gusto.
Tukaw ka. Dali na. Tatabangan ka ninda.
At ang dilim pa naman dito, grabe. Dito lang talaga.
Kaya nga, ayun nga nakakatakot kasi tapos may mga nagtatrabaho pa dyan sa gilid.
Paano po, paano po siya napunta dito?
Ano sir, ang kwento, kinuha siya ng kapatid niya sa Bicol.
Mm.
Pagkuha sa Bicol, dinala sa kamag-anak.
Mm.
Tapos, syempre may medyo ano siya.
May problema sa...
So, nagka-problema, siguro, pinaalis siya sa kamag-anak niya. So, ang kapatid, dinala siya dito dahil kita, kilala niya si Tatay Rudy kasi wala sigurong choice.
Mm.
Dito niya dalhin.
Mm.
So, nung dinala niya dito, yung nakatira dito, sir, umalis din po kasi nagwawala siya.
Yan ang inaalam
Nananakit siya.
Ah, nananakit siya.
Paano kaya natin ito maano convince? Angelica? Kumain ka na?
Kumain na yan siya.
Inano na yan?
Ano gusto mo, Piattos? Sasalita siya.
Favorite niya, sir, ang Piattos.
May mabakal ako bing Piattos mo niyan. Gusto mo?
Dapat ito mapainom na ng gamot, mapacheck up.
Oo, sir. Kasi ang gusto ko nga, madala na siya sa mental para matapatan na siya.
Mm.
Kaya lang kasi, hindi ako pwede ang ako yung mag-ano, kamag-anak ko talaga.
Oo, kay kailangan kamag-anak ang magdadala sa mental hospital.
Ngayon, tinawagan ko yung kapatid niya kanina
Ngayon,
Ano kaya mga lugar doon?
na nagdala dito.
Saan
kung
Hindi nga ako sinasagot, ino-off yung cellphone.
Marami mga lugar. Ano, ano kaya din?
pero kung ano, madadala siya doon sa tulong ng barangay.
Tanungin nyo na lang kasi may
Opo.
Kung wala yung pamilya siguro,
nabanggit siya, hindi ko lang
Oo.
barangay ang makakapag-ano po niyan.
Pakitanong na lang po kaya.
So ano po, sir, tayo na lang mag-ano sa barangay?
Mm, pwede naman po.
Nakakaawa talaga to kasi
Mag-asikaso.
Mm.
kuya, ang inaalala talaga namin niya kasi mag-isa lang siya dito.
Para maano siya. Kawawa naman. Angelica?
Tapos, sir,
Isang maliit lang umalis sila kasi
Gusto mo Piattos?
pag nakakita siya ng lalaki,
batang maliit tapos siguro hindi napapakain
Mm.
parang natatakot siya.
Parang takot siya.
Kaya nga sabi niya
Mm.
siguro nakita
kanina, mga lalaki, sabi, sabi niya.
Mm. Takot siya.
Oo.
Siguro may ano siya.
Parang may phobia. Something siguro na ano, may nangyari yan sa kanya.
Mm. May nangyari sa kanya. Grabe, ang dilim dito.
Magandang bata ito.
Mm.
Makinis yung balat niya.
yung bata magkakapobya.
Maano siya. Ang worry ko lang, sir, kasi yung dito niya, oh.
Mm.
Ano na, parang mabubulok na yung, parang mabubulok na yung ano kasi nag-ano na.
Tapos nagaganyan siya, oh, nagkukuyakoy. Mm. Paano kaya to, ma'am? Hindi niyo po siya napapaano? Napapatayo?
Ay, naano ko lang kasi baka magsugat na yung mga balat
Mm, daldal.
Hindi kasi, pag maraming tao kasi gumaganyan siya. Pero kung kami lang tatlo,
Ano, anong, anong mga lugar sa
Mm.
kung kaming tatlo lang, nakakausap namin siya ng matino.
ano? Tabaco? May binanggit kaya siya.
Mm.
Dahil ko lang
Okay siya.
Mm.
Pupunta pa nga kami doon eh. Nagtatawanan pa nga kami doon.
dahil ko siya sa uladan Tabaco.
Okay siya.
Hmm, kaya.
Ah, matibad aram niya, abutan, abutan mo kaya.
Pero ano, kubo, yung kubo,
Pero ano muna, bawas muna ng tao.
Pero letter M ang sinabi niya, letter M na lugar sa Tabaco.
Mm.
Letter M ang lugar na Tabaco.
Baka nahihiya siya.
Taga ano siya, taga Bicol,
Bako pa, sabi sa
Mm.
Tabaco.
Adamo.
Tabako
Ano
Oo, Tabaco, Albay.
Alang ano naman sa mga limang barangay lang. Bawas mga tao baka na.
Albay, no? Albay.
Albay, Tabaco, Albay.
Oo.
Albay.
Oh, mga lalaki, bro.
Ako ginugatan Albay ako eh.
Oo, doon muna yung iba para makausap nila, ma'am.
Ay, ah, doon muna kayo sa anak ko sa tao.
Pero oo, kausapin lang muna nila ano ni ma'am. Yung mga babae lang iwan.
Huwag niyo lang parinig boses.
Takot kasi yan sa lalaki.
Oo. Doon lang kayo, oh, diyan muna kayo. Tago muna kayo kasi ayaw niya ng lalaki.
Ah, Jazz? Jazz, bilan natin siya ng Piattos.
Ngayon, ngayon na ate, now na.
Hmm.
Ah, sige, bibili ako.
Oo, bilan natin. G, bili kami sa ano? Gusto mo fried chicken? Jollibee?
Ah.
Hmm. Kino-convince pa po nila, ma'am.
Piattos na lang siguro yung bilang ko sa
Mm. Piattos, kausapin lang nila.
Bibili ako ngayon. Ilan gusto mo? Isa o dalawa? Isa lang?
Alin?
Piattos!
Piattos kaya ang bigaan ano kaya yan hinihingi lagi Piattos.
Ha?
Tapos ang paborito niyang ulam, hotdog, pritong isda, lahat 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 ng prito.
Anong, anong flavor ng Piattos gusto mo? Ah, cheese! Best cheese daw!
Sasarupan ko ini baby ni.
O, bibili kami. Pero bangon ka na muna, upo ka dito.
Pag wala siyang tubig, magwala siya.
Dali.
Sasarupan ko talaga siya.
Kasi mainit. Dali na.
Ang bubulakad ng ano, ang lawas.
Yan na. Mamaya na? O, sige.
Tapos,
Tingnan ko muna nga yung shorts mo kung nakabihis ka.
sabi ko,
Kasi hindi ko bibigay yung Piattos pag hindi ka nakabihis.
talaga yung lawas niya. Pero nga nila, iwan talaga niyang makan.
Ano, sige?
Mainitan kasi.
Okay. O, bangon ka na kayo. Bibili kami Piattos. Like, sandali lang ha.
Mm, bibilan ng Piattos muna. Mm.
Best, bilan mo muna siya ng ano.
Bilan muna daw ng ano, Piattos. Piattos para makausap natin.
Babangon siya pag may Piattos na cheese.
Ah, okay.
Mm.
Cheese ang gusto niya. Kuha ka muna dun sa tindahan.
Kaninong bahay yan?
Mm.
Bayaran ko lang.
Ah, sige po, mamaya.
Cheese.
Kaninong bahay yan, te?
Ito yung kubo na to, itinayo ito ng nagtatanim dito.
Mm.
Kasi tingnan mo dyan, sir, madaming tanim po dyan.
Mm. Doon, taniman.
Tanglad, sayote, lahat.
Oo.
Tumitira lang po sila dito kasi nagtatanim sila. Pero dito na rin sila natutulog.
Mm.
Tapos may balon din dyan.
Ay, kasama ko siya dyan na natutulog.
No, hindi po. May mag-asawa na nakatira dito. Ngayon, yung kapatid niya, kinuha sa Bicol, inalis sa kamag-anak kasi nga, nananakit daw. Dito niya dinala. Kasi close, hindi po.
Hindi nila kaano-ano.
Parang friend lang ng kapatid niya si Tatay Rudy.
Ah, okay. Mm.
So nakausap ko rin kanina si Tatay Rudy, sabi nga niya, hindi siya makakauwi dito habang nandyan po yan.
Mm.
Ah, kaya gusto na rin ano.
Oo, kasi yung mga gamit sinisira niya, hinahataw niya. Tapos naninira na siya ng gamit.
Mm, nagwawala siya.
Oo, nagwawala siya.
Pero pag nakainom yan ng gamot,
Oo, ma'am.
Oo.
Ang remedyo na lang dyan, ma'am, ma, ma, makainom siya ng gamot, tsaka maano.
kakalma.
Pero pag ano, sir, pag pinapakain namin siya, nabusog siya, nakakausap namin siya matino, ibig sabihin, hindi pa yan malala.
Mm.
Pwede pa yan madala sa gamot.
Ibig sabihin, nalilipasan lang ng gutom.
Maayos pa po siya. Lipas gutom.
Oo. Parang si Romary.
Kailangan po niyan laging, oo.
Si Romary malala po yun.
Sobra. Mas malala pa dyan.
So,
Nagtatrambling.
kung ano-anong ginagawa.
Ang dilim dito. Ang dilim po dito sa tinitiran ng ano, bata na to. Kubo lang po ito sa madilim na lugar po.
Tsaka daw siya.
At nakakatakot po kasi ito daw ay may mga pasa na sa katawan, parang hinawakan daw ng mga kalalakihan.
Hindi ko nga matanggap yung mga three days na.
Mm.
Pagdating namin dito ng umaga, nag-breakfast pa siya.
Mm.
Pagdating namin ng tanghali, napansin ko, umiiyak siya, tapos tulala, tapos may pasa na siya dito.
Mm.
Dalawa.
Mm.
Eh, syempre, tinatanong ko siya, hindi, hindi siya sumasagot.
Hindi nasagot.
Oo, sumasagot. Tapos nagdadaing siya na ano, na masakit yung katawan niya.
Baka inano nga ng mga kalalakihan.
Pero na-video ko nga yun eh, yung araw na yun. May video ako.
Pero may gumawa na.
Makausap niyo na po, ma'am. Ito na may ano.
Lalaki na
Mm.
Matutulog siya.
Ha?
Akin na, bes.
Uh, bigay mo na kay Angelica.
O, Jay, ito na Piattos mo, oh. Tara, kain tayo.
Oo. Matutulog daw siya kasi.
Ah, matu- ay, di bukas na lang to? Iwanan ko na lang?
Cheese yan ah, cheese.
Cheese.
O, gusto mo cheese? Nabum- nang bumili kami dalawa.
And cheese.
Mm-mm. Cheese yan oh.
O, dali na.
Flavor.
Basta nga.
Basang-basa.
Dapat ma-actionan talaga yan. Kasi kawawa yan dito. Ano yun ng mga ano, mga ibang ano.
Kainin mo muna to, Jay, ah.
Siguro di ko kaya dito magdamag.
O, Jay, dali na, kainin mo muna. Tapos, ano, inom ka ng tubig.
Buko nga ni.
Ha?
Kulit daw niya.
Ano daw?
Ah, ayaw niya daw.
Sa ayaw daw
O, abo, abo.
Oo.
abo niya.
Oo. Kasi ang dami mong bisita, mga friend
Abo ko nga ni. Mm.
Mga Bicol to ini be, mga Bicol siya
mo.
Oo.
Taga Bicol yan sila, be.
gabos. Be.
Ayan o si Alvin, taga Tabaco.
Hindi po. Taga Bat igwa digdi be, taga Tabaco be.
Oo, taga Bicol yan, Tabaco.
Baka, ano,
May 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 kilala kang Castilla family?
Castilla.
Castilla apelyido niya.
Castillo.
Mm, Kas Castillo.
Castillo.
Sabi niya Castilla daw, inong tinanong ko ulit.
Castillo.
Ewan, Castilla o Castilla?
Mm. Angelica, bangon ka na.
Ini oh, mga ano.
Buko nga ni.
Ay, ayaw niya.
<laughs>
Ngani da ah.
<laughs> Adi,
Be, kababayan mo, be.
Ayaw niya daw.
adi bukas na lang ha. Balik na lang kami bukas.
Angelica, sama ka sa amin.
Bukani.
Mag, ano tayo, mag-mall.
Ano tayo? Magpunta tayo sa mall, bili tayo ng mga damit mo.
S M?
Bukani.
Mm.
Ayaw mo bumili ng damit? Yung damit na maganda?
Mm. Kaya nga maraming magaganda doon eh.
Tapos kakain tayo, G, sa Jollibee, G.
Jollibee o kaya Inasal.
O, ano gusto mo? Sa, sa Jollibee?
Mm.
Sa McDo?
Buka po. Ito na.
Mm-hmm.
Tinagal.
Hmm? Gustong gusto niya.
Baliwin niyo, baliwin niyo.
Arte-arte pa, ha?
Oh.
Adi,
Mm-hmm.
Iyo kita
Nagagalit siya.
ano gusto mo?
maglakaw-lakaw kita bisa aga, mapasyal kita, magjogging sa
Buko man nga ni.
Oo.
bukid.
Pero kakain tayo bukas sa Jollibee, pero kailangan maganda ka.
Mm-hmm.
Buko man nga ni, di puta.
Mm-hmm.
Ay, ah, bad balahaw, ah.
<laughs> Nagmumura.
Bicol talaga siya.
Mm. Eh, ano po muna natin, ma'am?
Bicol yung sinasabi niya.
Siguro eh, ano natin sa ano nyo?
At kasi, pag gusto niya kasi matulog, hindi namin istorbo.
Sa... Mm. Oo.
Parang ayaw niya kasi.
Ayaw niya.
Pag sinabi niya sa amin, matulog na ako, hindi na namin inaano.
Mm. Ayaw niya. Kaya at makipag-ugnayan po muna kami sa ano, barangay nila. Ano, para mabigyan po ng action yung ano, dalagita po dito sa isang kubo.
Lalayan mo.
At sa wakas, pagkatapos ng mahabang pakiusapan, napasama na rin namin si Angelica.
Ay, yung Piattos niya? Asan yung Piattos niya?
Ayan po, sumama na si ano, Angelica.
Yes. Yung Piattos mo, G.
Je, dito ka sa kabila, Je.
Buksan mo na, G. Buksan.
Je, diyan ka na? Diyan ka sasakay?
Diyan, dyan ka na? Gusto mo dyan na? O, sige.
Ah, galing ah.
Yes.
Oh, uwi na kami.
Okay.
Magja-Jollibee po kami.
O, Jollibee, ah.
Kayo, sama kayo. Magja-Jollibee kami.
G, doon ako sasakay sa kabila, G, ha?
Ayan si Angie. Po?
Doon ako sa kabila.
Sa inyo.
Dito ka, ha?
Ah, po.
Kasi maganda dito, aircon.
Ah, salamat. Mm.
Okay.
Ayan pala, mabait
Bye, G!
Oh, sama pala si Angie. <laughs> Anong pangalan mo, be?
Angelica.
Ay, ang galing ni Angelica. Bait si Angelica pala eh. Mag-Jollibee tayo? Ha?
Yes.
Yeah, Jollibee kami eh.
Panoorin na lang po niyo. Lagi ang update kay
Jollibee kami.
Kami sa inyo, ha?
Apo.
Oh. Ba't nandun ka nakatira, be?
Wala.
Ayaw, ayaw mo sa ano? May ilaw?
Saan po ang daan niyo? Dito lang sa may...
Wala man sa atin.
Ah,
Magpapagasolina lang po kasi kami dito sa may Florges mo. Di ba dito po kayo dadaan?
opo.
Sa may exit.
Sunda, sama na lang po kami sa inyo.
Sunod na lang kayo sa akin.
Opo.
Ah, tapos after nun, kami na lang ang susunod sa inyo after pag-asa.
Opo, sige po.
Okay po.
Sa, saan ba? San Pedro?
San Pedro po. Kasama lang po si Kuya.
Landayan.
Sama po ba kayo, Kuya?
Hindi, hindi.
Hindi, buksan mo muna. Ba't sinun?
Kasi mahirap nang dadali ng bigla na hindi ano eh, walang vision na. Para may para alam niyo yung location. Eh, Oo, mas maganda yung gano'n.
Oo, kasama nga po kami dalawa.
Opo, kasama nga po kayo.
Kasama ka sa amin.
Diba?
Kasama sa amin.
Baka mamaya eh.
Oo, oo, huwag ka mag-alala. Sige na.
Landayan lang yun.
Sige na, sumakay ka na doon, Kuya Willie. Kami dito kayo, pasaway mo, ayaw ka lang sumama.
Okay, sabay tayo. Bye, Angelica! Doon ako sa kabila, ha?
Mabait ka na, Angelica. Bye.
Be good girl. Okay?
Sige, sige.
Bait naman kasi yun eh.
Mabait naman pala si Angelica eh.
Yata tayo sa
Hmm. Marami ka na ano sa pabi. Sugat. Ano nangyari dyan? Hmm. Oo, oh, mabait na si Angelica eh.
Soft drinks yan ah.
Hmm? Wag, wag soft drinks.
Be good boy, baboy.
Hindi yan yan pwede.
Bae, bae.
Susundan natin sila rin. At mag-ano tayo, pupunta yung Jollibee. Hmm.
Pero, be, ibakal ninyo ito.
Oo. Ah. Mm. Maganda be, sumakay dito?
Iyo.
Iyo baga, ma, iputol.
Mm, iyo. Bicolana. Tito mo yun, be? Tito mo yun? Yung kasama natin, yung doon na sa kabila.
Alin?
Sumakay doon sa kabila. Tito mo?
Iyo.
Hmm, tito niya. Mabait pa rin si Angelica eh. Hmm. Matagal ka na siguro dyan, no?
Hmm?
Ilang araw ka na dyan?
Hindi ko alam.
Hmm. Ba't kanina ayaw mo sumama? Kakain lang naman.
Wala.
Ah, natakot ka kanina?
Hmm.
Huwag ka matakot. Ma ha?
Nanto kasi ako eh. Antok.
Ay, naantok.
O, matulog ka, be, pag inaantok.
Hmm. Nakapunta ka na ba sa mall?
Hindi pa.
S M?
Hindi pa.
Hmm, pag ano, gagala tayo dun.
Robinson.
Hmm. Okay, buksan. Gagala ka namin lagi, no?
Nagagaliiti yung tito.
Oo. Hi, Be! Angelica mo, boy!
Bye, Angelica.
<laughs>
Love you, love you, love you.
Love you! Miss you!
Ay, ang ganda.
Up, ang ganda niya
Alam mo, Sir
Oh, sila
magngiti.
Bench, magandang bata yon.
ate, oh.
Ganda talaga yan.
<laughs> O sige, bye, Angelica.
Be, bye-bye. Ingat. Love you. Di ka namin makakalimutan.
Sige po.
<laughs> Ingat po,
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
salamat po, ma'am.
Ingat ka.
Oh, ang bait nila, no? Ang daming gamal sa iyo, eh.
Nagmamahal sa'yo, Angelica.
Tapos ano daw to, igagala na sa mall, magmo-mall. Hmm.
Ayan po, sumama po si Angelica. Hmm. Ilang taon ka na, Angelica? Ilang taon ka na?
Twenty.
Ay, bata ka pa no, twenty? Hmm, twenty pa lang si Angelica. Ayun, si tita mo biga kasama. Hmm. Kakain daw, kakain. Bicolana pala si Angelica, Bicolana. Mm-mm, Bicolana din siya. At ayan po, at papunta kami ng ano, Jollibee. Mag-Jollibee si Angelica. Oh. Ayan, at rescue po namin siya. Ano yan, be? Video? Oh, kita ka dyan. Sa ano, mamaya tingnan mo. Ayan ang Jollibee. <clears throat> Jollibee ni Angelica. Nahawakan mo ata na, oh. Nahawakan mo to. Oh, yung kay Angelica. Yung sa Angelica. Oh, be, meron ka dito, oh.
Palit tayo cellphone mo, no?
Baka bisa, be. Oh, tuwang-tuwa si Angelica, oh.
Bukas yung pinto, bukas yung pinto.
Oh, kakaisa. Oh, dyan mo to niya kasi yung sa Angels na iba. Oh, may burger din. Oh, be. Burger. Kainin mo mamaya, ah. <laughs> Masaya ka? Masaya si Angelica. Mm, at pauwi po kami. Pauwi na po kami. Salamat po. Wow, nakain pa rin si Angelica. Mm. Sarap din ah. Burger.
Diyan tayo ate Arlene.
Ano yun, bimaga? Maga kamay mo. Ito? Ano yan?
Ate!
Mm.
Tawagin mo daw si Arlene.
May chicken dyan. Sarap. May chicken. Yan po at padating na kami.
Hindi mo alam mangligaw.
Oh, binuksan ni Angelica yung chicken, no? Sarap yan.
Natawa. Sabi ko papatay na baboy kita tawa.
Malapit na po kami.
Oh, baboy! Sasakit pa nga namin kasi.
Masaya si Angelica, oh.
Mon, mon.
Sarap.
Ikaw baboy ka?
<laughs> Yan, parating na kami. Yan, nandito na kami. Kakain sa Angelica. Oh. Okay na? Ika, be, dito tayo sa bahay muna, be. Bukas mag-ano tayo, mall, S M. Ayan si Angelica, oh. Oh. Ika, be, dito ka, be. Pasok ka dito. Ika. Ayan si Angelica. Ops. Oh, ika, Angelica. Oh, ganda dito, no? Punta tayo sa ano, mall bukas.
Kasi R.
Ha? C R ka? Ay, C R daw muna siya. C R daw po muna siya. Turo mo nga C R kay Angelica. Oh, dito na si Angelica. Nakain na. Mm, sarap be? Chicken? Chicken. Ha? Ay, ayaw mo na. Diyan mo na muna, be. Huwag kang matakot dito, ha. Mabait kami dito. Oh, si Angelica po. Ay, bagong rescue natin. Oh. At magiging okay din si Angelica. twenty years old pa lang po siya. Hmm. Saan ka, be? Hugas ka? Hugas daw siya. Hmm. Ay, mag-ano ka? Maliligo ka? Maliligo daw siya muna. Ayan. God bless po. At dito na po si Angelica sa amin. God bless.